Good afternoon mga idol kalapatid. So welcome back to my channel, Sad Loft T V Official. So ito na yung kasunod na video nung ating upload kahapon. No, ito na yung kasunod na video. Kinabukasan na to nung pagkakuha natin sa ating dalawang young bird. So balik rin lang natin camera para makita nyo na sila. Syempre bago yon ay mag-focus. Update lang sa ating mga breeder syempre. So ito no, may bad news and good news tayo dito. Good news, ah, nalalaki na nila. So ang bad news is yung cock is i-out natin. No, pag nalaman natin kung sino J-cock, yung cock i-out ko, yung hen is ikikip natin. So ito, nakasalang na rin tong si Bubbles, tas si Arthur. Pang stock lang din yung mga ilalabas nila. So ito, di ko na na-videohan. So na-break na natin yung breeder natin si Putrages, tas si Apollo. So ito na rin si Speed. Uh, nire-ready na rin natin siya for ano, for future purposes, no. Yan. So ito naman na si Putrages. Yan. So ito na yung, teka, dito tayo para di makita yung ating isa pang breeder dito. Ito na yung magiging tsura ng ating stock hen. Maliit na maliit lang talaga kasi limitado lang yung hen na ikikip natin. Then yung ibang hen, out natin. Parang ganun lang din sa cock. So punta na tayo sa breeder na to. So nakikita nyo na. No. Oops, tatakpan. Nakikita nyo na. Ayan na. Sumisilip na si Phantom. Ayan. Nilipat na natin sa breeder cage itong magkapares na to. No. So binigyan ko na rin sila ng eggshell. So di po na di po tayo nakakapag gawa ng redstone, tas yung talaba, no. Then yung sirak, no, yung bato sa dagat na maliliit. So hindi tayo makakuha nun kasi dagat pa yun eh. So ilang muna, so para matibay yung kanilang itlog at malaki. So syempre, dito ang ating topic for today's video. So tara na sa ating loft. So yan mga idol kalapatids, nandito na tayo sa loft. Aakyat lang tayo. At makikita nyo na yung ating dalawang bagong Y B na kasama na ngayon ni Red Booster sa loft. So bago yon, i-flex ko lang mga idol yung ating bagong gawang D I Y box perch. D I Y lang to. Ito. Yan. So ito yung D I Y box perch na ginawa ko. So katapos ko lang nito kaninang tanghali lang. Oh, kakagaling lang nating eskwela nun. So makikita nyo. Yan.
So, dito is maano siya, ayan. Maliit. Then sa taas, ayan, malapad. So, ginawa kong ganon para in case na tumae yung mga nasa taas na box perch, hindi matataihan itong nasa, mga, nasa baba kapag ang mga ulo ng ibon is nakapaharap doon sa yero, no? So, straight to the point na tayo. Ito na bago nating inakay. So, patong lang natin din sa isang perch sa baba dito. Ay, wag dyan. Mahulog. Ayan. So, kunin lang natin dalawang ibon. Balikan ko kayo. So, ayan mga idol. Uh, nakuha na natin yung unang ibon. So, di ko alam kung panganay o bunso to. Pero ang kulay niya, ah, pinagpapawisan na tayo. Kulay niya is uh, dark check or black check. Yung kinalabasan. Pero ang magulang niya is uh, white na may halong itim na, at yung tatay naman is blue bar. So, ito na. Paano ba? Hindi ko alam kung paano gagawin to. Yan. So, di pa buo yung ilalim ng pakpak niya. So, dito na to mabubuo. No? Yan. Itsura ng inakay. Yan. So, ang singsing niya is comring. No, P H A twenty twenty-three. No? Kasi na late niya, late breeding to. No, ang ring band niya is thirty, three hundred, two ten three. So, ang pangalan ng inakay natin na to, pero flyer natin to mga idol ah. Flyer natin to. Oops. Ito is future flyer natin to. Yan. Ang pangalan niya is C two ten. Diba parang cellphone, two ten. So, kunin naman natin yung kapatid niya. So, ito na yung kanyang kapatid. Hawak ko na. So, ito may pinagkaiba. So, kung yung kanina, si two ten, walang puti sa sulok ng katawan. So, ibahin nyo tong si Suksok. O, di ba? May pangalan na. Sabihin nyo. Ay, alam niyo na to. Bakit Suksok? Yan.
May suksok na puti sa pakpak, no? So magkabila to. Yan. Dito apat, so sa kabila tatlo ata. Ay, dalawa. Dalawa. So dahil nga may puti yung puti yung nanay, then blue bar. So sure ako is throwback. Throwback tong kulay na to sa magulang nung sa magulang niya, nag-throwback sa lola at lolo ata. Doon nag-throwback. Kaya nagganto, naging black check. So pakita natin itsura ng ibon. Less, less than na yung, or mas onti na yung kanyang blonde hair sa taas. Kasi nga uh, magulang na rin. Hindi. Ito, mas malapit na siyang mabuo yung ilalim ng pakpak niya. So think ko ito yung cock. So ito yung panganay. So pero di pa natin sure. So may make sure pa rin natin. So papakita nat papakita natin silang magkakasama, silang tatlo. Si itong si Suksok, si two ten, tas si Red Booster. So ayan, ayan silang tatlo. So konting ito, kakalagay ko lang ng patuka natin. No, kakalagay lang. Kaya fresh na fresh pa. Ilihis lang natin. So Red Booster, si Sun, si Suksok. Oop, matapang ka ba, Sok? Hindi, hindi siya matapang. So itong si Red Booster, umilap na siya. Umilap na siya ng onte dahil nga siya, siya lang mag-isa. No, pero hindi na siya iilap. So ayan, kasama na siya. So ito si Suksok, ayan. Ito naman si two ten. So makikita nyo, mas madami yung blonde hair. Blonde hair. Blonde hair pa ni two ten kasi sure ako ito yung mas bata. Ito yung si Suksok is yung mas matanda. Ayan, sinusundan nila si Red Booster. So, ang ayun lang inumin nila ngayon. No? So, update ko kayo kung kailan natin sila i-viewing. Siyempre, ma-update naman kayo pag nag-subscribe tayo dito sa aking channel. Then, follow nyo na rin yung aking Facebook page. So, cut na natin ito mga idol. So, yun lang sa hapon na to mga idol kalapatids. Happy flying! Thank you! God bless! Goodbye!